Majestic kung gihulagway sa kadaghanan ang inalang Kawasan Falls sa lungsod sa Badian. Sa katin-aw ug kabugnaw sa tubig nga gipalibutan sa mga punuan, siguradong makaingon ka sa ilang tourism slogan nga Breathtaking Badian. Sa nilabayng buwan, malipayon nilang gipahibaw sa Badian L G U kaabag ang Cebu Province Tourism nga gibuksan na kini pagbalik sa mga lokal ug langyawng turista. Ready na ba ang tanan? Arats na ug maglaag ta sa Badian Kawasan Falls.
Ug makauban nato karong buntaga si Sir Earl Vincent Ina, Badian Municipal Tourism Officer. Good morning, Sir Earl, and welcome sa G M A Regional T V Live. Pakigreet ang tanan nato mga kapuso, ilabi na ang mga taga-Badian.
Maayong buntag sa tanan, no, ilabi na sa atong mga kapuso diri sa lungsod sa Badian ug sa tibuok Pilipinas.
All right.
Maayong buntag kanimo diha, ma'am.
Okay. Sir Earl, everybody is so excited kay finally giablihan na usab pagbalik ang Kawasan Falls niadtong Oktubre twenty-four or twenty-five. Kumusta, sir? Human kini gibuksan pagbalik?
So uh, malipayon ta, no, nga ang ato ang gibalita sa tanan sa kadaghanan nga gibuksan na gyud ang ato ang Badian Kawasan Falls uban sa ato ang Badian Canyoneering human sa pila ka bulan nga rehabilitate ni siya uh, pinaagi sa abag sa ato ang pinalanggang gobernador, Governor Gwen Garcia, ug ma-access na ni siya tanan sa publiko ang ato ang kinahinam-hinaman nga um, tourism area diri sa lungsod sa Badian, which is ang Kawasan Falls ug ato ang canyoneering. Unya malipayon ta nga mopahibalo sa tanan nga daghan-daghan na pud gyud, um, niagi na ang long weekend. So mga atong average tourist arrival is about five hundred a day na siya sukad atong pagbukas nato atong Oktubre twenty-six hangtod na atong um, November four and sa ato ang long weekend.
Mm. Okay, maayo kay na-mention na nimo, sir, because we heard previously sa wala pa na siya gisirhan, one point one million pesos daily ang uh, income sa lungsod uh, sa wala pa na siya sirad. Eh, pero kato, sir, pag human sa katong taas nga vacation, makaingon ba ta, sir, nga nakabawi na ang uh, lungsod sa Badian?
Yes, um naginahinay na gyud og bawi og naginahinay na gyud og kabuhi pod ang ato ang mga locals diri, ilabi na sa ato ang mga tour operators, ato ang mga tour guides, ug even ato ang mga habal-habal drivers ug ato ang mga gagmay nga tindahan, kay daghan-daghan na gyud ang mga turista nga nibisita, dili lang kay ang mga locals, ang mga foreign food na to nga mga bisita ni anhi na og nibisita balik sa lungsod sa Badian.
Mm-hmm. And subay sa gihimong mga renovation, sir, we understand nga duna say mga bag-ong lagda karon nga gipatuman. Unsa ni kabahin, sir?
Uh, usa sa ato ang mga kabag-uhan, no, kay ang ato ang rate kay um before ang ato ang magong rate sa Kawasan Falls kay ato ni siyang gibahin-bahin og tulo ka bahin. Una ang environmental fee, uh, tapos naa pa tay bayranan sa tour guide, tapos naa pa gyud tay bayranan sa life vest. Pero ang kabaguhan nato karon, one stop shop na ni siya og usa na ang bayran ani niya, two hundred pesos na lang. Unya included na ang ato ang tour guide hasta ato ang um, life vest og um, naa tay uh, pipila ka oras para mag-enjoy sa Kawasan Falls kay dili naman ta mutugot nga butangan nato og uh, infrastructure sulod sa falls kay bawal man gyud ni siya based sa ato ang uh, nasudnon nga balaod nga within easement zone. So hawan na gyud kaayo ato ang area, wala na tay mga illegal structure, bali wala na tay building sulod sa falls, dili na pwede magkaon sulod sa falls para pod ni ma-mitigate nato ang problema nato sa um, basura, kaya para ma-manage pod nato, no, kay para pod ma-access sa tanan pa, uh, dili lang magpundo og certain time kung dili naa siya limit kay para pod ni ma-maintain nato ang carrying capacity sa ato ang tourism area.
Okay. So sir, kung naay mga bagong lagda, duna na ba say mga bagong activities o bagong mga talan-awon nga nagpaabot sa mga buot mo bisita sa lungsod?
Yes, so, uh, ato ang Kawasan Falls kay uh, good for sightseeing gyud siya og ato ang swimming area, ilabi na sa ato ang first level area, which is natay dako nga natural pool nga ma-enjoy sa ato ang bisita ang ang kanindot sa space, labi na nga wala na siya building.
Mhm.
So pagsulod pa lang daan nimo uh, tan-aw sa falls nga area, wala na gyud siya distraction kay tungod makita na gyud nato nga clear na siya o makita na nato nga uh, dako na gyud kay siya hawan, da, daghan daghang ma-accommodate para sa ato ang um, tourism area.
Mhm. Sir, kumusta sab katong mga tour guides, katong mga nang- nanginabuhi sa canyoneering, nakabalik ba gyud ang tanan, sir, sa ilahang panginabuhian?
Yes, ma'am. Um, lipay pud ta, no, nga ato ang gi um, balita sa tanan nga kini silang tanang tour guide accredited na gyud sa Department of Tourism with eight hundred plus.
Mhm.
Kay nag-training ta from October one hangtod pag-reopen gyud pag October twenty-six. So inadlaw-adlaw nga gi-train nato ang ato ang mga tour guides, ilabi na sa safety nga procedures kay ang ato ang canyoneering nga activities maglambigit gyud siya og dap, uh, dako nga kanang safety kay kay tungod nga extreme siya nga activity. So mo na nga kini sila tanan eight hundred gi-train gyud ni sila, unya gibansay-bansay og maayo sa Department of Tourism, kinuyugan sa Pro- Provincial Government of Cebu ug sa lungsod sa Badian. Unya equipped na gyud pud kaayo ning ato mga tour guide kay ang ato ang ratio karon between sa ato mga turista is one is to one. So one tour guide is, is equal to one tourist. So inana na ta ka careful or inana ta ka um, uh, masikasuhon sa ato ang mga bisita nga gitagaan gyud nato sila one is to one nga ratio kay para ma maatiman gyud og maayo atong mga bisita.
Alright, sir, very briefly, mensahe nato sa ato ang mga local ug foreign tourists.
Uh, love the Philippines ang gyud, no? So mao na nga um, we always love our um, area, especially sa atong local naa man tay daghang mga maanindot nga sites diri sa ato ang probinsya ug sa ato ang lungsod or even sa Pilipinas. Atong tangkilikin ang ato ang sariling atin gyud. So unsay naa sa atoa, ato ang um, i-patronize kay kita pod mismo o makatabang ta sa ato ang mga kauban nga mga Pilipino pod.
Okay, daghang kayong salamat, Sir Earl Vincent Inab, ang Tourism Officer sa Lungsod sa Badian.